Hello, hello everyone! Mega love shout out sa aking mga followers dyan. For today's video guys ay hindi tayo magmumukbang. Kakain lang tayo ng marang. Hindi naman ito mukbang guys kasi ano, isa lang naman. Isang buong ano lang naman. Buong marang. So, babalatan natin siya guys. Balatan muna natin bago natin kakainin. Hindi naman ako mukbangers guys. Hindi ako mukbangers. Live streamer ako. Kaya try ko lang kainin itong isang ano, isang marang. Prutas na marang. Uy, nabudol ako. <laughs> Nabudol ako dito ah. Oh, walang laman guys, walang laman. May isa dito. So, ito ang una natin kainin. Mm. Mm. So, kainin natin guys. Hindi naman tayo magmumukbang kasi hindi naman tayo mukbangers. Sabi kasi nila, bawal na daw ang content na magmukbang. So, hindi naman ito mukbang kasi hindi naman ako mukbangers. Live streamer ako guys. So, kainin lang natin. Hmm. Hirap kumain yung ano, pustiso, ngipin. Hmm? <laughs> Hirap kunin ng ano, buto. Napanood ko kasi guys yung ate ko kumain ng marang kanina. Nag-live siya. Kumain ng ano, ng marang habang nagla-live. So pagpunta ko ng ano, admin sa ano, sa U S M, kukuha sana ako ng enrollment form ng anak ko. Kaso sa sixteen pa daw. Tapos dumaan ako sa palengke, hanap ako ng marang. Kahit yun lang ang pera ko, ibinili ko pa rin. Malay mo, bukas mamamatay na ako, hindi ko makain ito. Di ba? Hmm. Bilis-bilisan ko guys kasi may nag-live pa na magsusupport ako doon. May tumawag kanina. Support daw kami doon. Hindi ito mukbang guys kasi ang magpagmumukbang ganito. Mm. Mm. Hindi ko kayang magmukbang guys. Maliit kasi ang bituka ko. Kayang kumain ng marami. Hindi kasi kumakain yung anak ko ng ganito. Kaya dalawa lang kami dito sa bahay. So, ako lang kakain nito. Try ko lang kung maubos ko. Matamis kasi guys. Sobrang tamis oh. Hirap kunin ng buto. Parang maubos ko guys. Matamis kasi. Kunti lang naman ang la-, laman niya. Nabudol ako dito. Oh.
Kunti na lang guys, kunti na lang. Ubusin ko na lang to. May dalawa pa doon. Para na lang yun sa mga anak ko. Baka pupunta sila dito mamaya. Hmm. Ubusin ko. Matatanggal pa itong pustiso ko. Hmm, kunti na lang. Dalawa, dalawa na lang, dalawa. O, tatlo. Masarap yung ano niya guys, yung buto niya. Parang ano, parang maniyan. Sangag. Hmm. Ubos to guys, ubos, ubos. Oh. Ubos talaga. So, thank you, thank you guys. Thank you for watching. Sa aking hindi mukbang, kundi kumain lang. Thank you, thank you guys. Bye-bye. I love you.